Tayo no? Yan yun. Ang bilis eh. Kita natin. Nagkagulo talaga. Naghahakutan. So, aabante tayo dito. So, hindi na tayo makapag-LBS. Tumatakbo. Grabe. So, wala silang pinagpagpas dito. Grabe, bilis. So, binabalik yung paninda pero yung kariton hindi na pinagbigyan.
Marami po kami pinapakain pa po namin yung magulang namin po para awa niyo na. Boss, maawa naman kayo, boss. Boss. Ah! Yung gamit ko! Tutol po namin yan! Lahat yan, sir!
Oh, subscribe kayo rito, ha? Mag-iingat kayo lahat. Manila, God first!
What's up mga ka-adventure? Welcome back to my YouTube channel. Again mga ka-adventure, massive clearing operation kasama si City Engineer Arman Andres at ang iba-ibang district no mga ka-adventure. District 1, 2, 3, 4, and 5, 6. So gabi to gagawin mga ka-adventure yung massive clearing. Sa target location pagkakalap ko is Manila Bay. So ito, hili-hilira na para sa gaganapin clearing operation sa Manila Bay. Gabi po gaganapin mga ka-adventure. So in the first time, no, first time po ito mangyari na clearing operation o massive operation para malinis talaga totally yung kalsada. Mga DPS na mga malaking truck, demolition, District 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, siyempre MPTV mga ka-adventure sa clearing operation na to mga ka-adventure at para ma-continue pa rin ang massive clearing. So dahil bukas nga po, no, so araw ng pag-uhusga about sa pinapatupad no ng 1.1 Republic Act 11494 ng DILG. So let's go to clearing operation at matunghayan natin yung pinaka nag-iisang clearing operation ngayong gabi mga ka-adventure. So isa sa mga maisipag no na DPS QRT mga ka-adventure. So halo-halo po ito dahil iba-iba pong district about sa clearing operation. So ano din mga enforcer na nag-a-assist pa rin patuloy sa pag-a-assist. So nakikita natin yung pagtatrabaho talaga mga ka-adventure. Actually mga ka-adventure, no, itong mga clearing team na to no, sa iba-ibang district simula pa kaninang umaga hanggang ngayon Tuloy-tuloy pa rin yung ano. So ayun, nagsisimula na sila doon mga ka-adventure na nakita natin. So nagsisimula na doon sila pag hatak yung mga ano talaga, bangketa, no? Inaano talaga, kinakarga talaga yung mga kahoy, no? So yun po yung unang bumaba, yung team demolition. So naka antabay parati yung mga ano, traffic enforcer. So yan, abante tayo. So ito na yung target una nating pinuntahan. So kabila kanan mga ka-adventure, no? So walang pinapalagpas yung clearing team na to na iba-ibang district. So kabila kanan naman yung operation. Yan. So yun yung kinagandahan dito mga ka-adventure. Dahil hindi basta nagpapatalo yung iba-ibang district. So yan, nakikita natin, no. So posposa na yan si boss. Ano yan? Sir, ano? Rapi, yan si Sir Rapi Ocampo. Yan. So abante tayo mga ka-adventure. So dito pa rin tayo. So papalapit na tayo sa Manila Bay. So ilang hakbang na lang mga ka-adventure. So dito may pina-flashlightan na kotse, which is bawal, no? Oh, nalaglag. Pusang gala. Tumba. So agresibo tong DPS, agresibo to. So okay to dito, samahan tayo. Samahan natin to. Wala tayong kasama. So yun mga ka-adventure, no? Hindi ko lang alam kung nakita nyo, no? So nalaglag yung isang DPS sa truck, no? Pero actually bumaba siya pero hindi yata balance yung pagbaba. O out of balance. So nakikita natin. So abante tayo dito, no? So malapit tayo sa Roxas Boulevard. Talagang puspusan mga ka-adventure, no, sa lalo na dahil sa pagpapatupad ng DILG, no, sa clearing operation. Yan, isa sa mga maisipag natin, District 1. Oh. Ha? Oh, NG po.
Yan, tatakbo na rin tayo mga ka-adventure, no? So makikita natin yung sitwasyon dito. So kinukuha na nila mga ka-adventure yung obstruction. So binalik naman sa kanya yung mga paninda pero yung lagayan, so hindi na binalik.
Ito plastic oh. Yung upuan, hiniram lang namin yan. Yung upuan, hiniram lang yan. Upuan, hiniram lang. Paninda lang kunin nyo.
So yan mga ka-adventure, no? So binalik sa kanila yung mga ano nila, paninda, yung mga mineral, pero yung lagayan. Para total yung na maging malinis bukas. So hi. So abante tayo dito. So medyo aakyat na tayo mga ka-adventure. Hop, sakay tayo, sakay, sakay. Up.
Eh, vlogger natin, oh.
<laughs> Nalubat ah.
Tayo dyan, nanobat.
Yun. So kaway kaway. Bababa pa ya. So mga ka-adventure, no? So nandito tayo ngayon sa Roxas Boulevard. Sino ba yung nalaglag doon? Doon yata yun, eh, no? <laughs> Nalaglag kanina. Pagbaba. Higa eh. Okay, no? <laughs> Ay, yun yata yun, no? Yan yun. Ang bilis eh. Sige ba po? So, yan mga ka-adventure, no? So dito. Hakutan pa rin talaga ng mga obstruction. Yung mga paninda pero binabalik naman nila.
Yung plastic, ilapag niyo yung paninda, ha. Oh, lapag yung paninda ni nanay.
Aalis na lang po ako.
Nay, paninda mo, nay. Tignan mo mabuti, nay, ha. Ayan lang yan. Oh, nay.
So si nanay po, umiiyak na po mga ka-adventure.
Nay.
Ay, yung plastic. Yung plastic, lagay niyo sa plastic. Nasaan yung plastic?
So grabe, ang dami nila dito. Yan. So nakikita natin, ang dami nila.
So grabe ang bakbakan dito.
Oh, plastic lahat ng paninda ha. Oh. Ay, lahat ng paninda oh. Hindi namin kukunin ito ha. Ito ha. O yan ha.
So yan mga ka-adventure, so babalik tayo dito, no. So nakikita natin, nagkakagulo talaga, naghahakutan. So aabante tayo dito. So hindi na tayo makapag-intro dahil gaano kabulan, no. So nakikita natin ito, yung Team The Best tumatakbo. Grabe. So wala silang pinapalagpas dito. Grabe, bilis.
Boss, wag naman po, boss. Boss, wala kami pera, boss.
Hindi, iiwan namin to, iiwan namin to, iiwan namin.
Boss, maawa naman kayo, boss.
So binabalik yung paninda pero yung kariton hindi na pinagbigyan.
Oh, kuya!
Dahil ilang beses na po ito sila napag ano.
Maawa naman kayo, kuya. Grabe naman kami pera.
Ibaba nyo na yung mga paninda nyo, iiwan namin to. Baba mo lahat yung paninda.
Grabe naman kayo.
So yan, binaba yung mga paninda nila. Nakita natin.
Kasama namin ang DSWD.
Wala po kami paninda, boss. Wala na po kami pera. Wala po kami pambili sa sidecar, boss eh. Maawa naman po kayo.
Sunod muna tayo sa ano.
Marami po kami pinapakain pa po namin yung magulang namin, boss. Para awa nyo na.
Ano nyo muna yung paninda nyo?
Para awa nyo na.
Sige na, yung trabaho lang namin.
Boss, maawa naman kayo, boss.
Sige na, sige na.
Boss.
Sunod lang muna namin trabaho namin. Sunod muna kayo.
Boss, parang awa nyo na. Wala po kami pambili ng sidecar, boss.
Tanggalin nyo na yan kasi madala ito. Kunin niyo yung mga paninda.
Boss, wala po kami. Wala po kami pambili ng sidecar eh.
Asikasuhin nyo na lang to kasi may DSWD kami kasama. May
Yung gamit ko!
Ay, bigay mo yung gamit, bigay mo yung gamit.
Kunin niyo yung gamit niyo. Kunin niyo yung gamit niyo.
Sumunod muna tayo sa ano.
Pwede naman po kung yung kami sa amin.
Sama. Alis muna kami, boss.
Alis na po kami.
Babalik din kayo.
Alis na po yung ganyan.
Babalik din kayo.
Hindi na po kami babalik. Huwag naman po yung ganyan, biglaan po. Huwag naman po, nakikiusap na po.
Gagawin muna namin yung trabaho namin, ha?
Wala po kami pambili sa sidecar. Sir, para po kayo po.
Ay, kunin niyo yung gamit niyo. Yung gamit niyo. Gagawin muna namin yung trabaho namin, ha? Tsaka na lang kayo makipag-usap sa opisina, ha?
Trabaho namin, te.
Nakikiusap na po kami.
Opisina lang, sa opisina lang.
Kunin na lang natin sa City Hall. Ako na bahala dyan. Grabe naman kayo.
Parang di naman kayo Pilipino, tol. May mga anak rin yan, tol, oh. Pare-pareho naghahanap buhay, oh. Kuya, oh.
Minumura mo kami, ha?
Kuya, pare-pareho tayo naghahanap buhay.
Hoy, ikaw, ha?
Ano, kuya? Mga hanap buhay, kuya, eh. May mga anak rin yan, kuya.
Ando pa sa dulo, meron pa. Ando pa sa dulo, ayun oh. So yan mga ka-adventure na, so babalik tayo. So andito si Sir Rabi Ocampo. Nasa dulo, sir. So pinapatas na ni Sir Rafi. So kailangan natin bumalik kung saan yung mga sasakyan natin ay dito.
Mga plate number nila. Tutol po namin yan. Lahat yan, sir. Lahat yan. Tutol po namin yan. O, tutol po namin yan. Yung mga hanap buhay namin.
Eh, nakaw na lang tayo.
O, nakaw na lang kami.
Itutulfo?
O, magtulpo kami.
Itutulfo?
Magnakaw na lang kami. Iparating namin yan kay Tulfo. Hindi.
Idol.
Oo. Hindi pwede, pangharas yung ginawa niyo. Dapat nakiusap kayo ng maayos. Yan lang ang kakitaan ng mga anak namin.
Nakakain din yung mga anak namin. Mga tol.
Palagay ninyo, kayo kaya. Persahin kayo lang kayo.
Pilipino naman tayo, taga rito lang tayo.
Dapat nakiusap naman kayo. Nanay, tatay, kunin lang namin yung paninda. Dapat ganon.
May mga anak rin tayo, tol. Pinapakain natin.
Ano? Nananakot pa kayo kay Tulfo.
So yan mga ka-adventure, so kailangan natin na umakyat na para sa next step ng area o location. Pero I think meron pa sila doon sa kabila.
Shout out, idol!
God first!
God first.
God first!
Yan. So ito sa, kahit na gabi na po, no? Dahil 24/7. Kanina pa yata kayo naka-duty, no?
Bago kami, bagong QRT kami.
Ah, bagong QRT. So sila pala yung mga bagong QRT, mga ka-adventure. So dito tayo. Mga abante. No, so dahil naantay pa natin yung dulo. Ando na pala yung iba.